Hour?
Well, honestly, hindi natin alam. Ah, ang daming iba-ibang mga sinasabi sila na posibleng si Bojie Dy ang magiging speaker o posibleng hindi mag-resign si Speaker Martin Romualdez, posibleng iba-iba, iba-iba because it's a very chaotic time right now.
Okay.
Si B B M, ano na siya, parang nawawala na yung support sa kanya ever since na naging, nag-announce ng resignation si House Speaker Romualdez. Maraming mga tumatawag sa akin, mag-message sa akin from Armed Forces, P N P, mga reservists din, na tinatanong nila kung magkaka-EDSA na ba tayo o people power na ba ito, matapos na ba, mawawala na ba si Marcos.
I noticed nandito ka sa labas. Yung ibang mga congressmen nandun sa loob, pinapapasok. Ano yun? Ayaw kang papasukin?
Ah, hindi, may pending, ano, may pending meeting ako with Speaker Romualdez, kakausapin ko siya, parang ano, mag-hi lang and sasabihin ko sa kanya, "Hey, kumusta?" Because we, we've only spoken at least three, three or four times in our lives, in my life, at hindi kami masyadong nakapag heart-to-heart conversation. So gusto kong sabihin sa kanya, "Hey, bye-bye. Bye-bye, crocodile."
Crocodile.
Aasarin mo siya?
Hmm. So I mean, natalo ko siya. Sabi ko, sabi ko, I will, uh, I call for the investigation speaker, tapos announce ko sa page ko na, ano, I will take speaker's position. So ngayon, wala na siya as spe-, mawawala na siya as speaker. Well, hopefully, mawawala na siya as speaker. So syempre, sasabihin ko, ganyan. Ganyan yung mangyayari sa ating mga corrupt na official. Kung gusto mo maging corrupt, kung gusto nyo hayaan na billion-billion ang mananakaw sa pera ng, ng taong bayan, eh di syempre, you deserve that.
What makes you so sure na haharapin ka niya after all the things that you've said against him?
Well, I believe in his bravery, or at least a small amount of bravery, in being able to fight, enable, being able to face the adversary that we, that we did. Kasi, syempre naman, natalo ko siya. Talo na siya, ayaw na sa kanya ng taong bayan, ay, wala talagang may gusto kay Romualdez. And I think this is, people are viewing this as a step towards positive change.
Pero ang resbak naman nila sa'yo, you're not well, you're unwell. Di ba si uh, Congressman Puno was insinuating that you may not be mentally fit.
Uh, well, first of all, si Congressman Puno, hindi siya isang doktor or any me-, any form of medical professional.
Correct.
So, he has no basis of saying that. And secondly, siguro, crazy talaga ang lalaban kay Romualdez noong panahon na yon last week.
Di siya doktor.
Hmm.
Kasi siya yung pinakamalakas na tao sa buong Pilipinas noon. Siya at si Marcos, silang dalawa yung may control ng buong budget, lahat ng mga issues ay galing sa kanila. Like sila yung pinaka-mastermind ng lahat ng masamang nangyari noong flood control. And going against them, parang it's political suicide. And it's just